Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinag-aaralan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsali ng bansang Japan sa balikatan exercises ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon sa Pangulo, makatutulong ito para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon at mapagtibay ang pagsunod sa international law. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Pinag-aaralan ni Pangulong Bongbong Marcos ang posibleng pagsali ng Japan sa Balikatan Military Exercises sa susunod na taon, kasunod ng matagumpay na Trilateral Summit sa pagitan ng Pilipinas, U S at Japan. Sinabi ni Pangulong Marcos sa isang panayam na wala itong nakikitang rason para hindi isama ang Japanese military forces sa Balikatan Exercises.
Well, Balikatan is traditionally between uh, the Philippines, which together with the Philippines and the U S, uh, it is part of our mutual defense treaty that we hold these exercises every year. Now, with uh, the uh, um, uh, inclusion of Japan uh, into some of these exercises that we've been doing, not only Balikatan but others, I, I don't see any, any reason why Japan should not be part of those exercises in the future. And uh, that, that again is, uh, uh, I think, is, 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 is a good uh, a move for us to, to make, uh, simply because it will uh, uh, make it easier for us to work together.
Dagdag pa ng Pangulo, sa posibleng pagsali ng Japan sa military exercises, mapapanatili ang kapayapaan at katatagan sa pagitan ng Pilipinas, U S at Japan. Gayon din ang patuloy na pagsunod sa international law, lalo't higit sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Bagamat nilinaw ng Pangulo na kailangan munang tapusin ng Pilipinas at Estados Unidos ang Balikatan exercises ngayong taon bago magdesisyon sa posibleng pagsali ng Japan dito. Lalo't kabilang anya dito ang pag-aksyon sa cybersecurity issues ng bansa.
Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pagprotekta sa mga mamamahayag at sa usaping press freedom sa Pilipinas. Yan ang tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa kaniyang pahayag sa ginanap na fiftieth anniversary celebration ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito.
Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang kaligtasan at pagiging malaya ng mga mamamahayag ng bayan sa Pilipinas sa pagseserbisyo sa mga Pilipino. Ito ang inihayag ng Pangulo bilang Guest of Honor sa fiftieth Anniversary Celebration ng Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP. Kasunod nito, hinikayat rin ni P B B M na gawin lamang ng mga alagad ng media ang kanilang mga tungkulin nang walang restriksyon o maging hadlang sa media dahil napakahalaga umano ng critical press sa Pilipinas. Muli ring ipinangako ng Pangulo na poprotektahan ng administrasyon ang press freedom at ang kapakanan ng mga mamamahayag. Si Pangulong Marcos Junior ang unang presidente na dumalo sa nasabing FOCAP Forum sa loob ng siyam na taon.
Pinayagan ng Department of Education o DepEd ang mga teaching personnel at non-teaching staff na magsuot muna ng mga alternatibong uniforme kasabay ng nararanasang matinding init ng panahon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pinayagan na ng Department of Education ang teaching at non-teaching personnels na magsuot ng alternatibong uniforme ngayong matindi ang init ng panahon. Ayon sa DepEd, maaaring magsuot ang teachers ng colored DepEd polo shirts na ginamit sa mga nagdaang aktibidad gaya ng Brigada Eskwela, Oplan Balik Eskwela at Palarong Pambansa. Maaari ring isuot ang puting polo shirts na may DepEd at matatag logo. Pero sabi ng DepEd, dapat ipares ang mga ito sa matte na itim na pantalon at hindi sa leggings, tights at jogging pants, kundi dapat ito raw ay slacks, jeans at cargo pants. Alinsunod ang guidelines sa Civil Service Commission Memorandum Circular Number nineteen, Series of two thousand, o ang Revised Dress Code prescribed para sa lahat ng opisyal at empleyado ng pamahalaan.
Isinusulong naman ng pamahalaan na isama ang mental health care sa mga benepisyong ibinibigay ng PhilHealth. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Isinusulong ng Philippine Council for Health Research and Development ng Department of Science and Technology na isama ang mental health care sa package ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Jaime Montoya, Executive Director ng P C H R D, layo nitong itaas ang kamalayan at magbigay ng competitive na kompensasyon sa mental health professionals sa bansa. Nakikipag-ugnayan na anya sila sa PhilHealth para maisama ang mental health care sa mga benepisyo nito. Sinabi rin ni Montoya na problema rin na maski ang mga barangay health worker ay hindi alam kung ano ang mental health.
Gumagawa na anya sila ng mga modules na pwedeng gamitin hindi lang ng mga doktor at nurse kundi ng lahat ng health workers na makatutulong sa early detection ng mental health problems ng mga pasyente. Batay sa Philippine World Health Organization Special Initiative for Mental Health na ginawa noong twenty twenty, three point six million Filipinos ang dumaranas ng isang uri ng mental, neurological at substance use disorder. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinuri ng leader ng World Food Program o W F P si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa inisyatibo nito at magandang mga programa upang resolbahin ang malnutrisyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Pinuri ng leader ng World Food Program o W F P si Pangulong Bongbong Marcos at ang administrasyon sa pagbibigay ng importansya at prioridad sa nutrisyon at kapakanan ng mga batang Pilipino. Ito ay matapos bumisita sa Malacañang ng mga opisyal ng W F P New Zealand upang makipagpulong sa Pangulo tungkol sa pagbibigay aksyon sa pagreresolba ng problema ng malnutrisyon. Ayon kay W F P Executive Director Cindy McCain, mahalaga ang mga inisyatiba ng gobyerno, partikular na ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program na layong makatulong na matugunan ang malnutrisyon at kagutuman, partikular na sa mga kabataan. Nagpaabot naman ng pasasalamat si P B B M kay McCain sa kanya umanong magagandang ideya at solusyon sa mas lalong mas pinaigting na programa at tiniyak nito na patuloy na isusulong ng Pilipinas ang pagpapahalaga sa nutrisyon ng mga bata. Tiniyak din ng Pangulo na laging bukas ang gobyerno na lumahok sa anumang pagsisikap ng W F P na makatulong sa pagpapagaan ng gutom at malnutrisyon sa bansa.
Nakatanggap ng nasa six thousand vials ng pertussis vaccines mula sa Department of Health ang lalawigan ng Iloilo. Tutukan ang iba pang detalye sa balitang yan sa report ni Aini Grace Bravo.
Natanggap na ng Iloilo City Government ang six thousand vials ng bakuna laban sa pertussis mula sa Department of Health. Ito ang kinumpirma ni Mayor Cherry Treñas. Kaagad na dinala ang mga bakuna sa mga health center sa lungsod upang magamit sa outbreak response immunization. Matatandaang isinailalim ang lungsod sa state of calamity dahil sa pertussis outbreak noong Marso. Pinayuhan ng City Health Office ang mga magulang na makipagtulungan sa city government at maging responsable sa pagpapabakuna ng kanilang mga anak kung meron ng schedule sa kanilang distrito. Dagdag ng C H O, huwag nang dalhin sa matataong lugar ang sanggol na hindi pa bakunado laban sa pertussis at magpatupad ng istriktong respiratory hygiene at hand washing upang maiwasan na mahawa ang bata sa sakit. Nagtala ang Iloilo City ng tatlumpung kaso ng pertussis. Sampo dito ang laboratory confirmed, dalawampu ay suspected cases at isa ang namatay. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, nakatanggap ang Pilipinas ng pitong nominations sa prestiyosong twenty twenty-four World Travel Awards. Matatandaang nag-uwi rin ang Pilipinas sa same body ng maraming awards noong mga nakalipas na taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muli na namang nanomina ang Pilipinas sa pitong award categories para sa prestiyosong twenty twenty-four World Travel Awards o W T A. Nominado ang bansa sa Asia's Leading Beach Destination, Asia's Leading Dive Destination, at Asia's Leading Island Destination. Habang muli rin na namang nominado ang Historical Wall of Intramuros para sa Asia's Leading Tourist Attraction at ang Boracay para sa Asia's Leading Luxury Island Destination. At nominado rin ang Department of Tourism o D O T bilang Asia's Leading Tourist Board. Ayon kay D O T Secretary Christina Frasco, ang mga nominasyong ito ay bunga ng sipag at tiyaga ng kagawaran at walang sawang suporta at dedikasyon ng Marcos Administration sa pagpapalakas ng sektor ng turismo. Nagpahatid naman ng pasasalamat ang kalihim sa W T A sa patuloy na pagbibigay pagkilala sa Pilipinas at mas maipakilala umano ang turismo hindi lamang sa Asia kundi pati na rin sa buong mundo. Matatandaang noong nakaraang taon ay nanalo rin sa W T A ang bansa sa iba't ibang categories, kabilang na riyan ang ikalimang beses na pagkapanalo bilang World's Leading Dive Destination. Nanalo rin ang bansa bilang Destination of the Year Honor mula sa online travel platform na Tripzilla at Asia's Best Cruise Destination. Sa ibang parangal naman na naigawad sa bansa ay nakuha rin natin ang Global Resilience Award noong nakaraang taon. Magsisimula naman ang botohan para sa darating na ikadalawamput walo na Hulyo at maaaring bumoto sa pamamagitan ng w w w dot world travel award dot com.
Muli nang pinaghahandaan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang ika fifty edition ng Metro Manila Film Festival o M M F F ngayong taon. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report na ito. Kasalukuyang pinaghahandaan na ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang gaganaping fiftieth Metro Manila Film Festival o M M F F nga isasagawa sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay M M D A at M M F F Acting Chairman Attorney Don Artes, ang historic fiftieth M M F F ay muling babalik sa Manila City para mag-host ng nasabing film festival na siya namang ikinatuwa ng alkalde ng Maynila. Ayon kay Manila City Mayor Honey Lacuna Pangan, sobra pa sa one hundred percent ang buong suporta nito para sa pagpapaunlak ng taunang event. Ngayong taon ay pipili ng komite ng walong entries, apat ay mula sa mga script at apat naman ay mula sa official finished entries. Bukod pa rito, ngayong taon ay muli namang ibabalik ng M M D A ang M M F F Student Short Film Caravan upang muling mabigyan ng oportunidad ang mga estudyante na muling ipakita
ang kanilang mga talento sa paggawa ng pelikula. Huli daw kasing nagkaroon ng M M F F Student Film Caravan bago pa magkaroon ng pandemya, kaya sakto anya ito para sa darating na fiftieth M M F F. Ito ay bukas para sa mga estudyanteng nasa edad labing lima hanggang labing siyam na taong gulang at ang mga mapipiling short films ay ipalalabas bago ang mga official M M F F entries. Sa mga natatanging student filmmakers naman na mapipili ay mabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral sa ibang bansa upang hasain at matuto sa paggawa ng pelikula. Kasabay naman ng pagdiriwang ng fiftieth edition ng M M F F ay pinaplano din ng komite na magkaroon ng Sine singkwenta kung saan ipalalabas ang ilang mga old classic M M F F film entries na mapapanood sa mga sinehan sa halagang fifty pesos.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Best Actress in a Musical. Kinilala kasing Best Actress sa katatapos lang na Olivier Awards ang Filipino-American at former Pussycat Dolls member na si Nicole Scherzinger. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Nicole Scherzinger for Sunset Boulevard.
Wagi bilang Best Actress in a Musical ang former Pussycat Dolls member at Filipino-American na si Nicole Scherzinger sa katatapos lang ng Olivier Awards. Ito ay para sa kanyang mahusay na pagganap bilang Norma Desmond sa Sunset Boulevard na big winner sa gabing iyon with seven trophies. Sa acceptance speech ni Nicole, pinasalamatan nito ang lahat ng mga bumubuo sa Broadway revival ng Sunset Boulevard.
I want to thank, oh my gosh, the producers, uh, the Sunset cast, creative team. I love you all so much every night. Um, it was an honor to do live theater with you, but not only just live theater, but theater that was alive.
Di rin ito napigilang maging emosyonal nang magbalik tanaw sa kanyang humble beginnings.
As a little girl from Hawaii and then growing up in Kentucky, coming from really humble beginnings, I always wanted to be a singer and do musicals.
Sa huli, sa pamamagitan ng isang I G post, buong puso ay nitong ipinagmamalaki na isa na siya ngayong Olivier Award winner. At tinapos ang post sa mga katagang, I'm back where I was born to be. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at pasarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtitiyak na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kapakanan ng mga mamamahayag sa Pilipinas. Kasabay nito, sinabi rin ng Pangulo na suportado ito sa pagkakaroon ng Freedom Press na isa sa pinakakritikal na dapat mayroon sa Pilipinas, lalo na sa panahon na to, nalaganap na ang mga maling balita at impormasyon.
Mahalaga din ito lalo na sa industriya ng media na naghahatid ng mga balita para sa mga Pilipino na matupad ang aming mga tungkulin nang walang restriksyon o walang pumipigil. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.